Sabon, kanina pagod ako.
Ngayon lang nagtrabaho, inutusan, sinumbat yung kinakain, almusal lang, sinumbat.
Puti. Uutusan mo eh.
Sa 3 taon, bigay 1,000, ambag daw sa upa. 3 taon na, susumbat. Oh. Inutusan, nagreklamo, pagod daw.
Utusan mo, kakakain lang eh. Minsan, minsan lang, minsan lang.
Inutusan kasi kakakain daw. Minsan lang daw. Tangina yung 3 taon. 3 taon na pahinga. Ngayon nagtrabaho, napagod, ngayon sumweldo. Uutusan, hindi mautusan, sinumbat, almusal. Sumbat may almusal, di ba? Magkano yung almusal? 187. Sumbat mo sa akin. Bigay 1,000. Sumbat. Then, kinuha yung cellphone ko. Kinuha ko yung cellphone ko kasi akin naman talaga. Ito yung ginawa. Tinapon lahat ng gamit ko. Kasi ayaw bigay yung cellphone. Sinuntok ako, sinunggaban ako ng suntok. Tang ina. Hablutin ko nga ng gunting. Ayun oh.
Oh.
Tang ina oh.
Magtanong ka, testing mo. Tanong mo kung tama.
Kahit kanino, 3 taon.
Tanong mo. Tanong mo ngayon, ngayon.
Tignan mo. Kinukuha ko yung cellphone ko kasi cellphone ko naman. Nagagalit.
Oh.
Bakit? Bakit? Anong karapatang magalit? Eh, gamit ko to. Oh, dahil wala siyang mapagpuntiryahan, pinupuntirya ko. Gamit ko.
Tanong mo nga. Tanong mo, tama ba?
Tama ba? Tama bang wala kang trabaho?
Oh, tama ba?
Tama ba?
Buti kung wala akong ginagawa eh.
Pakita mo yung saksak ko sa'yo. Pakita mo.
Oh, pakita mo.
Ayan, pakita mo. Pakita mo yung kalmot ko sa'yo. Ayan, kalmot ko yan. Lahat yan. Lahat yan. Lahat yan. Ako may gawa niyan. Hmm? Ang tatanungin mo ko, tama ba? Bakit?
Ba't mo utusan?
Ba't kita uutusan?
Kakain lang eh.
Oh. Tingnan mo ginawa mo sa gamit ko. Bibigay ka 1,000.
Buti kung wala.
Ano yan? Hati pa tayo. Baka pag nagbayad ka na ng isang buwan sa bahay, sumbat-sumbatan mo na ako yan. Kapal ng mukha mo. Pag yan hindi mo inayos, ah.
Tanong mo, magtanong ka.
Tatanong ko.
Tanong mo.
Ayusin mo yan lahat. Ayusin mo. Lahat yan. Ayusin mo.
Tanong mo sa kaibigan mo, tanong mo.
Kahit kanino.
Kung tama, kakakain lang.
Tama. Oo, kakakain mo lang. Uutusan kita. Lagi kitang inuutusan. Ngayon lang nagtrabaho ka, napagod ka bigla.
Ano? Bakit? Ah, sasaktan mo ako, susunggaban mo ako, susuntukin mo ako agad? Hmm? Kasi hinahanap mo yung cellphone ko. Gagamitin mo, susuntukin mo ako agad. Sino na unang nanakit? Ikaw. Ginantihan kita, di ba? Pakita mo. Pakita mo yung ganti ko sa'yo.
Pakita mo.
Pakita mo yung ganti ko sa'yo. You know?
Alam mo Kung paano mo ako hawakan.
Ako lahat may gawa. Yes.
Tingnan mo.
Ako lahat may gawa niyan. Ito yung saksak ko. Nakasakit ang gunting, di ba?
Tingnan mo.
Buti hindi pa sa leeg.
Okay lang.
Ano ina mo? Pag yan hindi mo niligpit ha.